Magandang umaga po sa ating lahat. Welcome po sa aking YouTube channel, Roderick Hernandez T V. Ngayon pupuntahan po natin ang napakalalaking bunga ng aming papaya.
Yan, ito na yung mga papayang napakalalaki ng bunga.
Talaga naman pag nakita nyo, sobrang lalaki.
Yan, ito yung papayang to ay tumubo lang to sa daan, hindi ko talaga itinanim.
At ang papayang ito, hindi ko naman po talaga itinanim. Ito po ay, ang buto po nito ay inihulog lang po ng ibon hanggang sa tumubo na po ito.
Yan, ito yung mga papayang napakalalaki ng bunga.
Hindi ko na po pinakailaman, hindi ko na po siya inilipat ng pwesto.
Yan, ito yung papayang to ay tumubo lang to sa daan, hindi ko talaga itinanim.
Kumbaga, dyan na lang po sa pwesto niyan talaga uh, lumaki.
Yan, ito na yung mga papayang napakalalaki ng bunga.
At ito nga po pala ang papayang hindi namin tinanim dahil ang buto po nito ay inihulog lamang po ng ibon.
Yan, ito yung papayang to ay tumubo lang to sa daan, hindi ko talaga itinanim. Pero itong mga nasa baba, ito yung
At ito naman po yung mga papayang itinanim po namin sa baba. Ayan, medyo magaganda rin po ang bunga.
ito sana ay ililipat ko eh dahil malaki na, pinabayaan na.
Itong papayang to, hindi mo talaga akalain na magbubunga to ng napakalalaki.
Kaya lang,
Kahit hindi namin to itinanim, ang buto nito ay inihulog lang ng ibon. Pero tignan nyo naman talaga ang lalaki. Ang isa nito siguro ay kulang-kulang tatlong kilo ang isa. At yung iba ay ganun din, talagang malalaki po. At isa rin po pala sa mga sekreto po namin, kaya siguro dumami ang bunga nito dahil nga yung mga tira-tirang kanin na hindi naman talaga pwedeng kainin, yung napanis na, inilalagay po namin sa gilid, maging yung balat-balat ng mga gulay at prutas, hinahayaan namin mabulok sa pinakagilid ng puno. At ayan po, shout, bago po tayo magtapos, shout out po natin si Kuya Carlo Aberilla, si Simpleng Tao Vlog, Remar Suangco, si Ate Cherry Umagap, si Nanay Eli Paraiso.
Pero itong mga nasa baba, ito yung ito sana ay ililipat ko eh dahil malaki na, pinabayaan na. Kaya lang, lalaki.
Yan, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa aking channel, Roderick Hernandez T V. Ah, huwag pong kalimutang mag-subscribe. Thank you for watching.
Ito, dalawang kilo mahigit yan. Mabigat kasi, makapal yung pinakalaman niya kaya dalawang kilo.